Gutom na to. Ayan, tatlong piraso. Magandang araw sa inyo mga idol, shoutout sa inyo lahat, shoutout sa forty-seven thousand subscriber natin. So bale mga idol, sa episode na to, update ko kayo sa yung puga dito ng Tukturiyok. Kasi ngayon lang tayo mag-update. Ito na yung last nating update din. Kasi yung mga kalabaw ko, dadalhin ko na dun sa amin. Kasi may kuha na mga idol, may tubig na dun sa amin. May maiinuman na yung mga kalabaw. Kaya no, medyo kuwan pa rin yung panahon ngayon. Masama pa yung panahon. Baka umulan na ng malakas. So ayan yung kalabaw natin. Isa. Bali tatlong kalabaw yung dadalhin ko dun. <clears throat> So ito yung pugad mga idol na nung una nating nakita, may inakay na na isa. Tapos ngayon tatlo na mga idol, di ba tatlo yung itlog nito? Isa yung napisa na nung tiningnan natin dito. Ngayon tatlo na sila mga idol. Ito. Ayan mga idol, oh, yung pugad. Ito yung pugad ng Tukturiyok mga idol. Parang pugad ng Maya siya mga idol, ang ginagawa ng pugad ng Tukturiyok. Ayan. Ayan oh. Ayan, tatlong piraso. Ayan mga idol oh. Malalaki na kaagad. Mamaya pala mga idol, update ko kayo sa bibilawin natin. Si Sinag. May nag-request kasi isang solid subscriber natin na ang yung pangalan ko daw Sinag. Kaya yon, Sinag yon mga idol, yung bibilawin natin ngayon. Sinag na malapit nang nasunog. Malapit na kasing masunog yun mga idol. Naisalba natin. Ayan yung pugad. Maliit lang naman yung pugad ng kuan. Halos kaparehas ng pugad ng Maya. Ayan yung Tukturiyok. Ayan, dito lang yun sa kuan natin, no? Pinagpapastulan ng kalabaw. Ayan, ito yung kalabaw. Ito yung kay Papa mga idol. Ito yung kay Papa kalabaw na pina-E I. So ayan, klaro na, buntis na sigurado yan. Nasa three months na siguro to.
Ayan. Ito rin yung kalabaw mga idol na kung naalala nyo, di ba? Saglit lang. Ito mga idol yung kalabaw na ipinalit doon sa kuan mga idol. Di ba toro? May toro kami. Ito yung kapalit. Bale, pinalit yung toro dito. So nagbigay lang sila ng nine K. nine K yung dinagdag nila. Ito yung kapalit. Pero at least, kasi yung toro, parang makapapirwisyo pa yun sa ibang hayop, sa mga kalabaw na iba. Ito, dadami pa to. Kaya nagdesisyon kami na ipalit na lang. Oh, dadalhin ko na to mga idol sa kuan. Mamaya mga idol, pagdating natin sa bahay, update ko kayo. Papakainin natin si Sinag. Papakainin natin. Uh, yun pa yung kalabaw ko. Napakalayo pa ng dalawa. Pupunta natin yun kasi dadalhin ko sa bahay. Ayun lang yung pugad oh. Pupuntahan natin muna mga idol yung kalabaw. Papakita ko sa inyo yung kalabaw ko na magkapatid. Mga idol, magkapatid yan. Ito yung kuan ko, nasa four months. Yan, four months. Ah, mag, magpo four months pa lang yan. Ito naman, one year and five months. Yan. Yung inay, yung nanay niyan, ayun. So, magkapatid yung dalawa. Tapos yun, buntis na naman yan mga idol. Buntis na naman yan. Sipin mo. Sipin mo, magsusunod-sunod lang sila. One year and five months, four months, yun, buntis na naman. Magkukuan to, siguro nasa kuan pa lang yung pagkabuntis nun, mga two months. Ipinai din na, ipinai, ipinai ko din yan mga idol. Ayan, tatlo yung kalabaw ko. Tapos, kung naalala nyo yung dati, dati kong kalabaw na binayaran ko, maliit pa. Binayaran ko ng twelve thousand. Ngayon malaki na din. Mas medyo maliit lang dito. Ito ang presyo nito mga idol, kung bebenta yan, nasa thirty-five, thirty-five thousand. Ito naman, gani, maliit pa. Maliit pa, binayaran ko yung binili ko twelve thousand. Kuwan pa lang, two months pa lang. Medyo malalaki din yung lahi ng kalabaw kasi isipin nyo yan oh. Ayan. Siguro magkaedad lang yan. Medyo malaki din yung lahi ng kalabaw ko.
Ito mga idol, oh. Medyo nakuha na ko dito kasi ito bukol ng kalabaw ko. Ito parang sinuwagan ng kalabaw. Oh, sinuwag tapos bumukol siya. Pero hindi naman nasasaktan. So maaamo din yung mga kalabaw ko mga idol sa akin. Hindi to yung mailap. Kasi may mga kalabaw na mailap sa amo. Ito sa akin, linalapitan pagpunta ko talaga dito, lumalapit talaga yung mga kalabaw ko sa akin. Ayan, kita nyo yan, magkapatid yan. Maaamo yung mga kalabaw ko mga idol. So ito yung inahin, oh. Papakita ko sa inyo. Buntis na to. Maganda talaga mag-alaga ng kalabaw mga idol. Yung kuan mo lang, yung pagpapasto lang talaga kapag summer. Yan lang yung problema. Tsaka napakahirap din, tsaka napakalayo. Isipin mo napakalayo nito sa amin mga idol, nang pinagpapastulan ko ng kalabaw. Araw-araw ito yung trabaho ko. Okay lang sana kung hindi wala, wala pang mga tubig yung kuan, yung dinadaanan ng motor. Eh nagmumotor ako. Ngayon, matubig na, hindi na ako nagmumotor, lakad na lang papunta dito. So ito naman mga idol, kalabaw ko inahin. Klarong buntis na yan mga idol, oh, kasi yung ugat, ugat, pag lumabas na yung ugat na ganyan sa kalabaw na babae, buntis yan. Yan. Ipina-A I na, ipina-A I ko to. Bali apat sila na ipina-A I ko. Pero ito lang yung kalabaw ko. Tatlo. Ayan, tatlo. Kay Papa naman yung nauna natin kanina na pinakita ko sa inyo. Yan. Nasa eight years old na to. Itong kalabaw na to. Pero mga idol, kung naalala nyo, unang anak nito puti. Di ba na-content ko yon? May puti akong kalabaw. Naibenta ko yun mga idol dati. Kinapos ako sa pang-spray. Pang-spray at saka pang-abono. Naibenta ko yun. Maliit. Maliit pa dyan sa kuha na yan. Naghalaga lang yun ng seventeen thousand. Wala akong magagawa nun kasi wala akong pera, wala akong mapagkunan, walang mautangan. Kaya sakripisyo ko talaga yung kalabaw ko, nabenta ko. Pero nabawi ko din, nakabili din ako ng halagang twelve thousand, nasa two months pa lang pero nabawi ko agad. Ngayon malaki na. Pwede na siya mabenta ngayon ng twenty thousand. Nabawi ko agad. Uh, yan mga idol. Mga idol, update ko na lang kayo mamaya sa bibilawin natin. So, sa mga nagpa-shoutout nga pala mga idol, next upload na lang. So, next upload, shoutout ko kayo. Promise yan.
Sa mga viewers natin dyan mga idol, so thank you sa inyong suporta at sa mga subscriber natin, thank you mga idol. At sa hindi pa nakasubscribe, so thank you pa rin, pero isang mga kuha natin, mga viewers pa rin natin. Siya nga pala mga idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel to, huwag niyong kalimutan. So please subscribe sa aking maliit na channel. So pero mga idol, marami-rami na din tayo kasi nasa forty-seven thousand plus na tayo. forty-seven thousand two hundred subscriber na tayo. So road to fifty K na tayo mga idol. So dati inisip ko kung kaya ko ba yung fifty K. Ngayon malapit na. So siguro kaya pa din natin yung abutin yung one hundred thousand. So yun mga idol, update ko lang kayo mamaya sa kuha natin kay Sinag. Papakainin natin yun kasi hindi ko pa napakain ngayong hapon. So yun. Dadalhin ko na yung mga kalabaw ko dun sa bahay.
Two hours later.
So mga idol, ginabi na ako. So papakainin natin. Ginabi na ako sa pagkuha natin sa mga kalabaw. Ito na. Oh, ayan. Si kuwan to mga idol. Si Sinag. Ayan. Oh, di ba? Gutom na to. Nahulog. Ayan. Okay na siyang pakainin mga idol. Hindi na siya mahirap pakainin.
Si Lawiswis mga idol, oh, tumutunog. Kala niya siya yung tinatawag. Yan, Lawiswis yan. Lawiswis, si Bagsik pala. Ito si Sinag. Hmm. Ayan, medyo kuha na siya mga idol, oh, malaki na. Hmm. Yun. Sakto na yan mga idol. Hindi na natin bubusugin ang bubusugin kasi oh. <laughs> Kasi ito kakain lang talaga yan ang kakain. Ayan, okay na no. Oh. Oh, kita nyo, busog na busog yan oh. Hmm. Okay. Balik. So ito na mga idol, balik na natin sa lagayan niya. Ito pala si mga idol oh. Bagsik. Ayan, dito siya sa loob kasi umuulan. O, dyan lang yan. Oh. <laughs> So yun mga idol, balik ko na to. So mga idol, hanggang dito lang muna video ko. Shoutout na lang sa inyo lahat at shoutout sa forty-seven thousand subscriber natin. So mga idol, kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa natin mga video. Sure mga idol, thank you.